Ding,
Sir.
Kanang palanggana ba?
Oh.
Unsa man po istorya na di nga palanggana man po itong tawag ana?
Nabay mga asawa, sir ba?
Oh.
Tapos ang lalaki, sir, palahubog.
Agoy.
Oh. Sugarol, Palainom.
Ayay. Na. Dayon?
Tantong dagas panahon, gipula na na ang asawa.
Oh. Giunsa man siya?
Gipalayas.
Agay. Dayon?
Mura na konsensya na nung bana, sir, himbalik.
Oh, dayon?
Oh. Siya na yung mga laba.
Oh.
Ang mga labo na, ibutang sa planggana.
Oh.
Di ba planggana tawag ato?
Oh.
Oh.
Dayon?
Sa tantong tuig panahon, na konsensya ang asawa.
Oh. Oh.
Na karon palangga na kita.
Amo rin ang palanggana di ay.
Oh, mga planggana ang pangalan ron.